Mga Lods, magandang araw sa inyo lahat. For today's video po, pag-uusapan po natin ang mga nakatagong ugali ng babae na hindi namin sinasabi kahit kanino, no? Yung mga kaugalian ng mga babae na talaga nga namang sinisikreto namin o hindi namin pinapaalam sa isang lalaki, no? Ibig sabihin po, likas po sa amin mga babae ito, no? So karamihan po sa mga babae ganito, pero meron din pong iilan na hindi. So kung interesado ka sa topic na to, stay put ka lang dyan. Pero bago yan, isa muna mabilis ang shoutout kay Ronel Pugusa na nagtatampo na daw sa akin dahil hindi ko ma-shoutout, shoutout. Shoutout sa'yo. Maraming maraming salamat. Ingat lagi. God bless po. So punta na po tayo agad, Lods, sa unang ugali ng isang babae na madalas po hindi po talaga namin sinasabi kahit kanino. Number 1, madali kami madismaya sa isang lalaking hindi nag-e-effort pagdating sa kama. No? Ibig sabihin ko dito, Lods, ito yung mga lalaking boring, no? Ito yung mga lalaking walang kalatoy-latoy pagdating po sa kama. Madali salita, Lods, no, hindi po sila nag-e-effort na paligayahin ng isang babae. So kayo mga lalaki, Lods, iniisip siguro nila na okay na sa isang babae na hindi matapos, no? Katulad nga na sinabi ko sa mga nakaraan kong video, Lods, no? Okay lang sa babae na minsan hindi talaga sila makatapos. Pero, pare, Lods, sa isang linggo, isang linggo kayo nag-jerjer. And then at least, sa 2 linggo na yan, 2 beses siya matapos. Pero kung buong linggo wala talaga, as in talagang ikaw lang yung natatapos, ang babae mabilis pong madismaya dyan, no? So ang mga babae, Lods, no, karamihan, akala ninyo okay lang na hindi kami matapos, no? Pero deep inside, nadidismaya kami sa isang lalaki na talagang hindi kami kayang patapusin, no? Kasi po, para po sa amin, boring po yun, no? Kaya po, may mga babae, pansinin nyo, Lods, na naghahanap pa rin ng ibang lalaki dahil po dyan, sa ganyan dahilan. Totoo po yan, no? Mga babae karamihan, no, na-curious kami na magpa-jerjer sa iba kasi nga, boring yung partner namin, no? Ito po yung isang ugali ng babae na nakatago na hindi namin sinasabi sa mga lalaki. Siyempre, ikaw ba naman sasabihin mo sa jowa mo na, di ba, na ganun? So, hindi mo sasabihin, no? Pero, mabilis talaga kami madismaya sa isang partner namin na lalaki kapag po kami ay hindi natapos sa kama. Proceed na po tayo agad sa number 2. Kinikilig pa rin kami kapag nakita po namin yung crush namin kahit na in a relationship na kami, no? Totoo po yun, Lods, no? Ang babae kahit may boyfriend na yan, basta nakita niya si crush, no? Palihim pa rin kinikilig yan. O, selos na naman kayo. So, kinikilig lang yon. Ganun lang po talaga yon. So, normal po sa amin mga babae yung Lods, no? Huwag na po kayo magtaka. So, proceed na tayo agad sa number 3. Gusto namin na nagkukwento ng problema sa lalaking crush namin, no? Totoo po to, Lods, no? Kapag po ang babae, problemado yan. Kunwari, kayo, in a relationship kayong dalawa and then nag-aaway kayo, may pinagtatalunan kayo. Ang babae, Lods, no? Ang hidden behavior niyan, nagkukwento yan sa mismong lalaking crush niya, no? Kunyari sa katrabaho niya, no? Ikukwento niya din yung problema ninyong dalawa. So, doon siya nagsusumbong. So, ang pangit, di ba? Pero kadalasan talaga sa babae, karamihan ginagawa po yan, no? Mas pakiramdam po namin, nako-comfort po kasi namin yung sarili namin pag nagkukwento po namin yan sa lalaking crush din namin. So, minsan nagko-cause nga yan ng hiwalayan sa relationship kasi syempre may mga lalaki rin seloso na bakit mo kay ganito kinukwento, no? Sa katrabaho mo. Pero ang katotohanan ng mga Lods, no, kinukwento niyo doon kasi crush niyo yun. Posible, no? So, malaki po talaga yung chance na talagang crush niyo yun, no? Pero, syempre, di-deny niyo yun. Ang babae, Lods, nagkukwento yun ng problema, no? Kadalasan sa lalaking gusto namin. Tapos sasabihin, no, kaibigan lang, best friend lang, no? So, yun po yung mga palusot ng babae. So, alam niyo na. So, hanggang dito lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!